Magandang araw po mula dito sa bukid at medyo makulimlim pa dito sa amin. Actually, sobrang aga pa. So ngayon naman ay magpapakain na tayo ng mga manok para yung mga manok nasa bahay pa. No, so tara, let's go. Papunta tayo sa kabilang bahay. Ayan, madilim pa dito. Ibang mga sisiw, oh. May ibang sisiw niya hindi <laughs> nagtatago, hindi sanay. Hindi sanay sa incubator. Pero kagabi, binabalik-balikan ko to, pinapasok ko yung sisiw doon sa loob ng nanay. Ayan sila dyan. Ito naman yung Madre de Agua, nanguha din tayo para pakain natin yung rabbit. Ayan. Madre de Agua. Maganda to sa mga alaga din natin kasi mataas sa protein kahit mga manok. No, pag masanay silang kumain nito, maganda to. Pero may mga manok lang hindi sanay pagka umpisa pa lang. Pero pag i-chop mo to, ihalo mo dun sa mga kinakain nila, kung halimbawa feeds, mais o ano man yung pinapakain natin madalas sa mga alaga natin, eh masasanay din pag tumagal. Ayan, bigyan natin sa rabbit. Hello. May dahon. Ayan, dito naman tayo magpakain sa mga baboy. So may darak, kasaba, mais, at kunting feeds din nilalagyan natin. Hello. So tatlo na itong nandito kasi iba nakatali na. Yan, may bagong panganak. Merong maglalandi pa lang. Yan, yan yung may laman. Oh. Mais, saba. Luto natin yung mais, hinalo natin doon sa kasaba. Kasi kulang yung kasaba natin kahapon. Kaya dinagdag ko, mais na. Oo. Gusto nila yan. At yan din maglakas din yan, magpa laking tulong sa mga baboy natin yung mais din. So ang pinaka main na halo dito, kasaba at mais. Darak, tapos feeds na lang konti. O, pati manok nandyan, nakikisalo. Yan, pakain natin ngayon, no? Mais, may yellow corn, may kasaba. Halo-halo. Tsaka nilagyan ko rin darak to. So, ayan, pakain ng mga baboy natin. Ayan, napakain na rin natin dito. Isang inahing baboy na may mga anak. Ayan, nakatali mo na yan kasi may mga anak siya. Tapos, dito naman, meron tayong pinapalaki isang piraso dito. Para gawin pang litsunin. Ayan. O, nakikisalo rin yung mga manok dyan.
Ayan mga pabo, nakaaligid. Ito naman yung pabo sa kabila. Ang dalawang baboy doon. Ayan, kain na rin yung isang baboy natin. Oh, paboritong paborito nila. Malapit na rin ito maglandi. Ayan, oh, malapit-lapit na to. Baka next week. Okay na to. Pwede na natin ipasampahan. First na pagbubuntis nito. Yan, lalaki na rin ito siguro. Mahigit 100 kilos, mga 120 to 150 kilos na to. Malaki. Ganun din yung kabila. Yan, kasi ito nasa lagpas 7 months na, no? So usually kasi 7 months, yun yung pinapasampahan namin. Naglalandi ito nung 6 months siya, 5 months, pero hindi pa pinapasampahan. Inantay muna natin na umabot sa edad na 7 months pataas, no, para pwede na maging inahin talaga. Ayan, oh, nakatali lang yan dyan at nagliligo yan sila dyan sa mga, ayan, mga putikan na ginagawa nila. Maganda naman dito, nagsisiparate sila. Nadumi siya dito na side, tapos dito naman siya naliligo, nagsiswimming. So marunong na rin itong mga ganitong baboy na pinalakihan nila to, nakatali. So ayun yung paraan natin. At dati tinry ko ipasok sa loob ng kulungan to, parang nanghihina sila. Hindi sila sanay. So ito yung talagang nakasanayan na nila. So ayan, may mga lilim naman dyan. So hindi sila mainitan. Ang kalaban lang nito yung init. No, so pag ganito kalaki naman, kahit umulan pa minsan-minsan, walang problema. Yung init lang, kapag sobrang naiinitan yan, base sa experience namin yun, may namamatay na mga baboy. So ayan yung ating setup dito. At yung mga manok natin ngayon, gumagala na rin kasama ng mga pabo natin. So mga baka, kambing natin, nasa bahayan pa rin nila. So doon sa kabila naman yung kambing. Papuntahan muna natin. So hindi pa nagala. No, actually yan, may tatlo tayong mga housing dyan. Housing ng baboy, kambing, tapos doon sa kabila kambing din, lumang bahay ng kambing. Tapos ito naman mga bahay ng manok. Ayan, bahay ng manok. So may mga bahayan yung mga alaga natin dito. Doon sa labas meron din mga bahay ng manok doon. So marami-rami yan. <clears throat> Tapos yung mga manok natin, gala yan sila hanggang doon sa dulo. Walang lambat dyan. Hindi natin nilambat yung part na yan. So open area yan. Dito lang, nakalambat yan sa kambing, sa baboy. No, tapos doon sa kabilang side, may lambat din tayo sa gitna niyan. Para yung mga pabo dito lang, hindi sila pupunta doon sa mga bahay-bahay. No, dito kasi malayo na yung mga bahay-bahay dyan. So walang problema kasi ang mga pabo kumakain ng mga tanim na kamote yan. Eh, malakas kumain ng mga damo. So, ayan. Oh, ito, tapos na kumain yung inahing baboy natin. Hello?
Oh, ayan. Tapos na siyang kumain. Dito sa kabila, yung mga kambing natin. Yan, maingat lang tayo dyan sa inahing baboy na may anak. Kailangan nakakasilong yan pag maulan. Ito mga kambing natin. Lilinisan din natin yung bahayan nila. <clears throat> Busog. Ito naman yung ibang kambing natin na may mga maliit pang anak. Tsaka mga buntis. Yan sila. Dito sinisilip ko kung may itlog. So wala pa na itlog ditong manok. Oh, tulog na tulog pa yung mga kambing. Oh. Hello? So yung dito naman sa kabila, mga baboy natin kumakain kanina. Diyan. So lalaki, lumago yung Madre de Agua dito nung umuulan, no? Malaking tulong din yung Madre de Agua sa mga pandagdag pakain din yan ng alaga natin. Mataas kasi yan sa protein. So yan yung halaman, yung feeds na natatanim. Madre de Agua ito. Ano, malabong yung dahon, no? Medyo madamo lang dito ng part. Yan. Kasi yung baboy natin pinapakain kanina. Oh. Ito mga buntis na inahin to. Ayan, oh. Free range na baboy yan. So kumakain sila dito, lumalabas yan, papunta doon, oh. Malawak pa yung lambat natin dyan. Kaya hindi nila kayang putikin yung buo. Pero pag maliit lang yung lambat, nagpuputik. Pero pag ganyan nakalawak, hindi nila kaya. Nasa lawak. So ayan, oh, Madre de Agua. So ayan po, no. Muli po. Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagsama dito sa ating video. Thank you for watching po. Happy farming po.